So ito lang po lahat mga idol. Ito lang oh, mga tribali at mga katambak mga idol. Doon lang sa nilatag natin kanina, mga banak at katambak. Magandang hapon po mga idol. Uh, ito na po kami mga idol. Welcome back po sa aking munting channel. Nandito na po kami. Bali, dalawa lang kami mga idol. Ang isa taga-kamera to, taga siyang taga-video. At ito po ang lagay ng ating dagat ngayon, no? Medyo maagos mga idol. Ang lakas ng agos, oh. Tsaka malabo din. Ito, maghintay lang kami ng mga ilang minuto, baka sakaling kumalma to mga idol. Ito yung dagat natin ngayon, oh. Malakas ang hangin at malabo ang tubig mga idol. Dito na, dito na naman tayo sa ating dating spot. Dito tayo madalas manglambat. Ito, lakas kasi ang hangin kaya nagkaganito. Hintay-hintay muna tayo mga idol.
One hour later.
At ito na po tayo mga idol. Makalipas ang isang oras ay medyo kumalma na ang lakas ng agos at hangin mga idol. Kung kaya ay nakapagsimula na tayo manglambat. At ito na po yung ating unang area mga idol, oh. At ito na rin yung ating huli, mga katambak. At meron ding mga sapsap.
Katambak.
So tara mga idol at tatanggalin muna natin to.
Ayan ang katambak.
Maghahanap tayo ng malalapad na bato mga idol kung saan tayo magtatanggal nito para hindi tayo mahihirapan. Kasi maraming bato dito na spot mga idol. So tara at doon natin tatanggalin to.
Ito na po. Ang huli natin mga idol.
Salamat at may mga malalaking good size na mga katambak mga idol. Yan.
Hmm. Salamat. Ito lo. Sabit pa yung mga sapsap. So yan lang mga idol, at kunin pa natin yung ating isa na lambat. Doon, no? Dalawa kasi itong ginagamit natin. Kaya tanggalin muna natin to. Padulong. Hmm. Natin. Hmm. Hmm. So ito lang po yung huli natin sa ating isa na lambat. Uh, ito lang po. Salamat at good size na katambak ang huli natin. Kanuking. At yung isa na naman. Doon yung isa oh. Doon yung pataw. At yung kabilang pataw andun. At kukunin ko muna yun. Baka sana po ay may huli yun. So yun na mga idol. Kunin ko muna yun.
Meanwhile.
Ito na po yung ating pangalawang lambat. Dalawang isaw lang. Dalawang, dalawang banak lang mga idol. Dalawang banak lang. Salamat pa rin tayo mga idol. At least nadagdagan ng ating huli. Doon na naman tayo aarya mga idol. Pagkatapos nito matanggal lahat. Doon. Balik tayo doon sa ating pinanggalingan kanina.
Tagalan tayong nakalatag kasi malakas ang agos kanina. Malakas din ang hangin. Kaya naghintay pa tayo ng mga nagantay pa tayo ng mga ilang oras, mga isang oras pa siguro bago tayo nakapag-arya. So yan lang lahat mga idol. Salamat tayo dito kasi at may ulam na tayo mga idol. Yun lang ang huli lahat sa dalawang lambat mga idol. Yun mga idol, at area pa tayo mga idol. Susubok pa rin tayo. Mukhang lalakas na rin ang hangin mamaya kasi oh. Makapal ang ulap doon. Malakas ang ulan doon. Tungo dito yan. Yun.
A few moments later.
Uwi na tayo mga idol kasi biglang lumakas yung agos ulit. Biglang lumakas yung agos kasi malakas yung hangin mga idol. Gawa ng malakas na ulan doon. Doon, no? Hmm. Parang masungit ang panahon ngayon mga idol. Kung kaya ay hanggang dito muna lang tayo. Ito, no? Malakas kasi ang ulan doon. Yan. Maulap.
Mahadlok gani. <laughs>
Maulap din doon. Lapit lang umulan. So yun lang mga idol at uwi na tayo mga idol. Ito lang po yung huli natin mga idol. So ito lang po lahat mga idol. Ito lang mga tribali at mga katambak mga idol. Doon lang sa nilatag natin kanina. Mga banak at katambak. So yun lang lahat mga idol. Ito lang lahat ang huli natin. At uuwi na tayo, sasabawan natin to. Lagyan natin to ng gulay. Okay na to mga idol.
Uh, solve ng ulam sa panghapunan. May nahuli pa kami mga idol. Ano kayang klase itong isda na to mga idol? So yun lang po mga idol. Uwi na tayo kasi uh, ano na, baka biglang lumakas ang ulan.
Uy,
Hmm? Sungit ang panahon natin ngayon. Dito din. So yun lang. Shout out. Kaway-kaway naman dyan.
shout out sa mga silent viewers namin dyan.
Palakihan ng eyebag to mga idol. So yun lang mga idol. Let's go.
Grabe.
Uwi na tayo.